Ilang araw na lang at Pasko na, at kapag ganito magpapasko ay hindi talaga natin maiwasan na mag-crave ng mga kakanin, lalong-lalo na ang bibingka. Pero kahit naman hindi Pasko at nasa bahay ka lang, makakagawa ka nito gamit lamang ang pancake mix na hindi naman nalalayo sa sarap at sa lasa sa tradisyonal na bibingka. Kung interesado ka, gusto mo rin gumawa, panoorin mo hanggang dulo. Tara, umpisahan na natin. Sa isang malalim na lagayan, ilagay natin ang 250 grams na pancake mix. Kahit anong brand pwedeng gamitin dito. At sunod na ilagay ang 1 cup na coconut milk. Haluin mabuti until mag-well combined. At kapag napapansin niyo na medyo malapot ang mixture o butter, pwede kayo mag-add ng coconut milk o kahit tubig na lang until ma-achieve na natin ang tamang consistency ng butter, hindi sobrang lapot o hindi sobrang labnaw gaya nito. At sa maliit na kawali na may dahon ng saging, ibuhos dito ang butter. Pwede nyo itong i-divide depende sa dami na nais nyo gawin na bibingka. O pwede nyo dagdagan ang sukat ng mga sangkap para mas marami ang magagawa ninyo. At ilagay na ang takip ng kawali at isalang ito over low heat for few minutes or until may makikita na tayong bubble sa bandang ibabaw nito. After few minutes, pwede tayo maglagay ng salted eggs na hiniwa ng maninipis at slices of cheese or kaya naman grated cheese. Then takpan natin uli at isalang muli for 1 minute. And after a minute, pwede na natin itong baliktarin. Pwede kayong gumamit ng plato o takip para mas madali itong ibalik sa kawali na hindi nasisira ang hulma ng ating bibingka. Takpan at isalang muli for another 1 to 2 minutes. Once luto na ang ating bibingka pancake, pwede na itong hanguin at habang mainit pa, pahiran ito ng margarine. At para mas lalong sumarap, pwede rin tayo maglagay dito ng grated cheese. At syempre, hindi naman makukumpleto ang ating bibingka kung wala itong kinayod ng niyog. I-serve na yan habang mainit pa. Lutuin lamang ang natitirang butter.
Bago ka pa lang ba sa aking channel? At kung oo, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell at click all para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. At kung nakaabot ka sa part ng video na ito, ay huwag mo kalimutang i-comment sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. Maraming salamat!
And that's it! Narito na ang ating finished product na bibingka pancake. I-share na yan sa buong pamilya o buong barkada at masayang pagsaluhan. Enjoy! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!